Kasjay!
Gusto ko tayo ng gusto kong sisirin ang lalim ng dagat.
Takman ti kaskas
Gusto kong akyatin ang tuktok ng bundok, tuklasin ang hiwaga sa puso ko'y bumabalot.
Kasi nagdagpat ko.
Hiraya Manawari, Manawari. <clears throat> Nagmo-moist siya, nagmo-moist. Yeah. Nga pangarap natin, ating abutin ang kapangyarihan na sa puso'y natin. Hiraya Manawari.
Damdama, palpas mo lang dahil nasa program.
Abutin. Gaw-gaw eh.
Gagawin ka?
<clears throat>
Na? Langga?
Angelo! Wala, hindi ako naririnig ng anak ko. <laughs> Angelo! Angelo! Uwi ka na! Uwi ka na! Tahan na!
Ba't ka nandito?
Natin, ating abutin ang kapangyarihan. Gusto kong ang tayo ng ulap. Gusto kong sisirin ang lalim ng dagat. Gusto kong akyatin ang bundok ng bundok. Ang hiwaga sa puso ko.
Yes. Nandito raw.
Ang tibay naman ng memory mo, hindi siya napo-full storage? Ha?
Hindi pa naman.
Oh? <laughs> Ang kapangyarihan nasa puso natin. Ating abutin.
Mahaba eh, mahaba, mahaba. Try natin dito.
Ang kapangyarihan. De, apo. <laughs>
Uy, tayo tayo, di ba? Mura mo tayo,
Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sumisigaw?
Hi! Tapos, tapos, hi! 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 Hello, mga kasimpol! Say mo, hello, mga kasimpol! Hello, mga kasimpol! Happy New Year! Happy New Year!
<laughs> Mayaman?
<laughs> Patuloy tayo sa mga maong mga kasimpol. Kala nyo tapos na, hindi pa? Dumi na nito kaya palitan. Wah! Biwi, biwi.
Magda-downy ka na?
Hindi pa, ito pa oh. Last!
Ang kapangyarihan.
Magdadowny na ako later. Ngayon nalinis ko na anak ko. Last! Makakaligo na rin tayo. Ay, malaki pa. And this is the boundary of Kasibu and Bambang.
Flex mo din yung products mo, ah.
And please, you may order. Balik ka. <laughs> Bakit may price pa?
<laughs>
Member din po ako ng personal collection. And gagamitin natin itong Downy dito sa boundary ng Kasibu and Bambang, mga kasimpol. O, diba? Nagtitinda pa ako. Just PM me if you want to order. Uy, uy, uy.
<laughs>
O, diba? Okay. Ito na.
Okay, all right.
Okay, all right. Saan kayo nakakita ng maggagalgal ng maong?
Dito!
Diba? Joke lang, igaganon lang natin kung
Ang kapangyarihan sa puso natin.
nakukuha yung bridge. Nakukuha na daw bridge. Ta, madam?
Oo, ayan, nakukuha na, kukuha na.
Madam day, tama. Madam.
Kukuha na, madam. Nakukuha na.
Oh, pati nga yung ubot mo pakita.
<laughs>
Ubot, ite ka na. Hanga yung ubot mo pakita. Well, teacher din siya. Gusto nga, madam.
Kita mo, baka maanod mo, nagijay ni.
Hi! Happy New Year! Ay, may pera!
Ay!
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 Wow!
Oh, may pera! Ay! Celebrate na natin!
May pera tayo!
<laughs> Celebrate na natin!
May pera! Let's celebrate!
Ay, ala! <laughs> Ay, ala! Woo! New Year talaga yan!
Dali! Bala ka dyan! Baka meron pa?
Tignan mo!
Meron pa? <laughs>
Tignan mo, baka meron pa! Baka may 1,000 pa dyan!
Bili na kayo ng Calvin Klein. Ganyan dapat. <laughs> Piniflex niya din yung Calvin Klein. <laughs>
Pera!
Ano pa ang dapat i-flex?
Mang chicharon.
<laughs> Bili na din kayo ng one. Napakakalat niya, kaya i-flex ko na lang. Oh. Tingnan natin kung may laman. Ay, wala na, ubos. Ay, meron pa ng konti. Oh.
Bata, pwede pera na tayo. Umaasa pa rin na may pera din.
Oh, wala nang tao. Pag gabi na, saka siya maliligo. Oh, ayan.
Yay! Last one!
<laughs> Pag gabi na, saka siya maliligo. <laughs>
Last one! Ito po yung nagkikilkil ako ng paong. Charing. O, diba? Last one.
Oh. Asan na yung baby ko?
Yay! Tapos na tayo!
Hoy, tapos na daw siya.
Magdadowny na tayo ng ating personal collection. Done!
Alam kong gagawin mo dito. Speed mo, ano?
Ha?
I-speed mo.
Hindi, ibibilad ko lang.
<laughs>
Sasampay ko lang. Kasi,
Ala, anak ko niya ay.
Sad.
Alam niya ang pupunta dito? Alam naman siya siguro?
Sino?
Ngayon lang siya pumunta dito?
Si Jela? Oh, apat.
Ay, binibilang mo?
Oo na. <laughs>
<laughs> Binibilang mo yung pagpunta niya dito?
True.
Ay, ito po.
Pang-apat na to.
Ibabato natin ito. Tignan, ibabato natin. Tanggalin natin.
Babato niya daw. Tingnan nga natin. Woo! Woo! <laughs> Go! Go, mahal! <laughs>
Bakit? Ba't bato? Susukat yung hapon na. Ulit, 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 ulit.
Woo! Go, mahal! And the winner is... <laughs> And the winner is... Charot! <laughs> Sige, guluhin mo siya. <laughs>
Oh, anak, bye! Bye! Ay, kita daw na to.
Angela! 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 Uwi ka na! Walang kasama si Mama doon! Angela! Walang kasama si Mama. Uwi ka na. Uwi ka na. Ay! Yung palanggana! <laughs>
Ay, iba sa puti, bye, bye na.
Sabay ganun, no?
Video mo yung siya yung nagbabato. Tignan mo yung pagbato niya.
Sina? Oh, sige.
Ay, yung
Woo! <laughs> Nay! Di basket! Makapanerbyos kayo, ma. <laughs> Ay! Ay!
bye ka lang eh.
Angela! Angela! Angela!
Hello! Eto oh!
O,
Mamaya asmahin ko na naman ah!
at magdadowny na ako. Aray.
Ayan na, magdadowny na siya.
Okay, so magdadowny na tayo. Ay! Hinaan mo kaya yung volume para malakas kapag ano, sa gilid dyan.
Saan? To?
Oo.